So yun, ah, magandang araw po sa lahat mga bossing. Nandito na naman po tayo ngayon sa loob ng farm ni Boss Martin Escolin. Ah, dito sa Batangas po mga bossing. So for today's video po mga bossing, pipili tayo ng mga parapol natin sa linggong ito. So nga pala mga bossing, ah, inuulit ko po, ah, wala po tayong walk-in. Hindi po kami tumatanggap ng walk-in mga bossing, by schedule po kami. So kung gusto niyo pumunta dito sa G C G F Game Farm Batangas mga bossing, tumawag lang po kayo sa kay Kuya Daniel Casanova, yung kanyang Facebook account, Daniel Casanova mga bossing. So kung hindi po, uh, hindi niyo po siya makontak, uh, pwede niyo po kong kontakin sa aking uh, Facebook account. Yung Facebook account ko po mga bossing is Rey T. Ikinan. So yun po mga bossing. Uh, kung sakaling hindi niyo makontak si Kuya Daniel Casanova mga bossing, kontakin niyo lang po ako para may parating sa kanya yung, uh, yung kanya, uh, yung inyong mga hinaing mga bossing. Kumbaga ay maparating natin siya kanya ng maayos, nagawan kayo mga schedule, mga ganyan. So for today's video mga uh, videos mga bossing, pipili tayo ng mga parapol natin dito. So every week nagpaparapol po si Kuya Daniel Casanova. So ako naman po yung mga pumipili doon sa mga manok na pinaparapol niya. So yung pagpipilian po natin mga bossing, two hundred twenty heads. So yung pipiliin po natin doon mga bossing, apat na piraso lang. So pipili tayo ng pinakamaganda doon mga bossing. So tara, pipili po tayo, samahan niyo po ako. So ito mga bossing, oh, ang ganda din ng puti na ito. Ayan po siya mga bossing. Pero yung ipaparapol po natin ngayon mga bossing, ah, dadalhin na lang ito natin mga bossing at saka pagpipilian lang natin. So yan. Puting-puti, parang binabad sa tide eh. Yan po mga bossing, ang Escolin White. So pipili pa po tayo dito ng mga Red Rooster. Yan po mga bossing, uh, napakaganda din. Isang uh, sweater Boston ng bloodline yan mga bossing. Yan po. Yan po siya mga bossing. So magsiselect tayo dito ng sampung piraso mga bossing, tapos lagay natin dun sa cording. Tapos uh, pagpipilian po natin. Titingnan po natin kung gaano kaganda yung mga pinili natin mga bossing. So yan. Uh, tatandaan muna natin ang paso. Ilagay natin dyan sa taas para madaling uh, makita natin mga bossing.
Mga bossing, yung ating uh, puti na napili sa ating uh, parapol. Yan po mga bossing yung napili natin, uh, dalawang pula at saka isang puti at saka isang talisayan mga bossing. So ito yung napili nating pula mga bossing. Yung ating dalusapi. Yan po siya mga bossing. Ayan. Yan po mga bossing, oh. Yan po ang isa sa mga dalusapi na napili natin mga bossing para sa ating parapol. So ito pa yung isa mga bossing. Ayan po mga bossing, yung isang uh, napili nating dalusapi. Yan po mga bossing, oh. Kitang-kita nyo naman kung gaano kagwapo yan mga bossing. Ayan. So ito yung ating talisayin mga bossing. Ayan po mga bossing yung ating talisayin. Ayan po siya mga bossing, oh. Yan. Yan mga bossing. So hanggang dito na lang po ang ating video mga bossing. At uh, maraming salamat po mga bossing sa patuloy niyong suporta sa ating uh, munting YouTube channel po mga bossing. Sana ay suportahan niyo po ang ating munting uh, YouTube channel mga bossing. So hanggang dito na lang po ang ating video mga bossing at uh, God bless po sa lahat.